So yun guys, bali pupunta kami sa Balasiw. Doon sa kabilang bundok dito sa amin. Bali mangunguha kami ng ampalaya guys, yung wild ampalaya. Halika na, halika na. Sasahog namin sa ulam namin mamaya guys, yung black beans, tapos may pata. Tapos sasahugan namin ng wild ampalaya. Yung ampalaya sa akin guys. Ampalaya na tumutubo lang dito sa amin. Yung native. Sarap yan guys. Yung kanya, dahon niya. Bali, dito na kami sa aming bridge. Sama ko yung baby ko tapos yung pamangkin ko. Hi ka na yung Pat! Pat!
Hello, oh my God! Punta kami sa bantay.
Punta daw kami sa bantay. Bali dyan kami kukuha guys. Oh. Dyan sa bandarian lang.
Dito kami na po.
Sa may damuhan siguro dyan pagka may nakita kaming mga tumutubong wild ampalaya.
Pa!
Oo.
Kanina dito tayo nagpipiknik.
Opo.
Diba?
Ang laki ng pan guys oh. Papaya, hinog na. Bali dito rin kami kumukuha dati guys. Pero hindi ko lang alam kung meron pa doon sa pinagkukuhanan namin. Pagod na?
Ano?
Pagod ka na?
Oh, hindi.
Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Dito na tayo dadaan, no? Diyan kami kumukuha guys, pero may bakod dito. Iikot kami doon sa kabila. Doon kami dadaan. Dito na yata.
Ha?
Buhatin mo sa ating mga. Oo. Maraming mga tanim na ko dito guys. Saging. Matatamis na saging. Ano.
Ah, kainin ko.
Hindi pa hinog na.
Pwede.
Maraming tanim dito. May mga ano. Kuyabano. Dami, tabi-tabi.
Basa ba?
Wala namang hinog.
Ay, no, ino.
Dati dito kami kumukuha guys, pero wala naman na.
Sasarap din itong mga to. Dito sa gilid. Hanap tayo.
Ay!
Ano to yan?
<laughs>
Wala naman na dito. Hanap tayo sa kabila guys. Wala dito.
Ay, ito na pala yung...
Saan guys ito mga to oh. Wild ampalaya. Ito ang kukunin natin. Ito. Sarap itong dahon nito.
May tao! Papa! Pa, may tao!
Nga po. Tao ka din naman. Ito guys, oh. Hanap pa tayo dito sa banda rito. Dito lang guys tumutubo tong mga to kung saan saan lang. So yan guys, daming native pipino. Daming bunga.
Nakakain yan pa?
Opo.
Kainin ko nga.
Hindi ah. Kasi hindi pa nahugasan. So yan guys, maghanap pa kami dito ng dagdag nitong ampalaya na nakuha namin.
Ma!
Marami na rin kasi kumukuha ng ganito dito guys. Binebenta nila. Saan? So yan guys, ito ang mga to. Kunin natin.
Wala na. Hanap tayo dito sa banda rito. Pag ano na kaya? Dati guys, napakarami dito ng ganito. Ngayon, nagkakaubusan na. So yun guys, pauwi na kami, balik kasi paambo-ambo na din kasi. Yan ang baby ko, nauna na. Bali ito lang pala ang nakuha namin guys. Oh. Konti lang pero at least meron. Pang sahog namin sa black beans. Ito na yung hanging bridge dito sa amin. Ayun. Ganda ng tanawin guys. Iba talaga pagka dito sa probinsya. Napakaganda ng mga tanawin. Medyo delikado lang to hanging bridge namin dito kasi medyo marupok na tong mga kanya, flooring niya. Kaya pag dumadaan ako dito lang sa gitna. Kasi may kable dito sa gitna niya. Pagka dito kasi, pagka nabali tong kahoy, wala na, laglag na yung paa. Ito na yung ilog galing sa mining. May ginto ito guys, itong ilog na to. So yan guys, nandito na kami sa bukid. Pauwi na kami. Nakatikim na ba kayo ng ganito guys? Pa-comment naman kung nakatikim na kayo. Ganitong klaseng ampalaya. Native, maliliit lang yung mga dahon niya guys. Oh. Pero malinamnam to, masarap. Hindi katulad ng mga tanim na ampalaya na kon. Malalapad yung mga kanya, dahon niya. Ito ay maliliit. So yun nga guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, pa-subscribe naman para madagdagan naman kahit papaano ang ating mga kaibigan dito sa YouTube. So yun guys, at huwag din kalimutan mag-iwan ng like guys. At comment na din kung hindi po kayo busy. Pa-comment naman guys kung nakatikim na kayo ng ganito. Ay. So ayun guys, hanggang dito na lang. Salamat ulit sa walang sawang panonood sa mga video natin. Hanggang dito na lang po. Ingat, God bless, bye bye.